Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, dito naman tayo ngayon. Uulitin ko naman dahil private message sa akin, nag-clarify po tungkol po sa begging or yung panglilimos, panghihingi. Okay, mga kapatid. <clears throat> Uulitin ko naman na ang paghihingi at pagbibigay sa Islam ay hindi ho bawal. Tandaan natin, pag mayroon kang pangangailangan, ang na-ospital yung anak mo, may aksidente, o ano pa, may hindi nakabayad sa utang. Actually, isa po sila sa yung recipient sa zakat. There are categories po sa recipient sa mga tao nga kailangan bigyan ng zakat. Okay? So, ang aking pong sinasabi na hindi kaugalian ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung hong panghihingi ng pera tuwing Friday nga mayroong pinaikot-ikot bago mag-start ang khutbah, okay? Or after a khutbah, or during khutbah, Friday, ay mayroong pinaikot-ikot. Ha? So yun po ang bawal. Kasi gagawin po natin na custom o gawin natin yung tradisyon, gawin natin nga the new culture of the Muslim. Bakit? Dahil sa kapanahonan ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala po iyan. Okay. Yung asking of donation, supposing, sa kapanahon ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, during Eid, I forgot, Eid al-Adha o Eid al-Fitr, nagsalita siya, nagkhutbah siya, and he encouraged people to give. Ha? May mga babae, mga ginto, dala-dala ng mga ginto, nilagyan na sa isang lalagyan, okay? At yun naipon, at ginamit yun, ginagamit sa with the purpose nga ginagamit ito sa with a purpose para sa community. It's not for a one person. Ang bawal kasi, ganito ha, tandaan ninyo. Kung gagayahin natin si Quiboloy, ha, gawa kayo ng negosyo sa panahon ng meeting, hingi ng ano, ang pera saan pumunta? Nandoon ni Igsoon Quiboloy, di ba? Kaya gaya ni Soriano, tuwing meeting nila, may pera, nainipon ang pera, kinokolekta, awit-awit pa, tapos ang pera saan pinadala? Kang Soriano. Doon pinadala.
Kay Felix Manalo, itong Iglesia ni Cristo, nangolekta tuwing Sunday, tapos ang pera saan pinadala? Nandun sa lalagyan, bulsa ng mga Manalo, leadership ng Manalo. Okay, Villanueva, ano pa? Ito ang bawal sa Islam dahil binigay mo sa isang tao o sabihin mo sa isang pamahalaan ng iglesia, simbahan, ay, para magkakapera, yumaman sila. For example, isang sultan dyan sa Mindanao, isang sultan o isang haji, nagpatayo ng malaking masjid. At pagpatayo niya ng malaking masjid, mayroon siyang ordinances na tuwing Friday, mangolekta ng pera. Example lang, example lang. Tapos yung pera, kukunin niya. Next Friday naman, utusan naman niya. Ganun naman talaga ang ugali nga gagawin. Mangoleksyon during Friday, tapos kukunin niya. Ang objective niya, nagpatayo siya ng masjid, hindi para magka-reward from Allah, kundi nagpatayo siya ng masjid para mga tao pumunta doon, makolektahan niya, maging revenue. Yun po ang mali, mga kapatid. Kukunin natin yung mga pera sa mga mahihirap, paikot-ikot tayo, hingi ng pera, pupunta lang pala sa bulsa ng management or yung mga taong hindi sana nangailangan ng pera, mayaman sana. Kasi ang pera sa mga mahihirap, bawal mo kunin para ka yayaman. Ang dito naman ang issue naman sa atin, itong stars, itong GCash, yun naman ang bagong issue ngayon. Okay. Palagay natin, hindi natin ipagbabawal sa loob ng masjid. Kasi sabi nila, "Ustad, bakit ikaw nanghingi ikaw ng stars? Star, stars. Nanghingi ikaw ng GCash, ha, Ustad? Kung bawal talaga ang paghihingi." Example, mga kapatid, kung gawin mo only objecting yung bang doon sa masjid, supposing, mga daiya, mayroong mga ano, halos lahat ng daiya may GCash. Example lang, pupunta ako sa isang masjid, palagay natin sa Manila, sa Quiapo. Diyan sa Quiapo. Ilan diyan ang may GCash nga daiya? So mangolekta siya, mag-announce siya, "Ako may GCash kayo, ako nangailangan ako ng ganito, please maghulog naman kayo sa GCash ko." Isa naman. Ato sa abot ng 100 ang mga tao, tatayo hingi ng GCash diyan sa Quiapo. Pwede ba yun?
Pwede yun sa masjid. Na sabihin mo, "Ako may GCash ako, tulungan ninyo ako dahil gamitin ko sa pagdada'wa. Mamasahe kami, pagkain kami, nagdada'wa kami sa ganito, ganitong lugar." Eh, kung mayroon sa isa diyan sa Quiapo, eh, hindi lang siguro 100 diyan nga may GCash na Muslim nga humingi ng tulong para sa kanyang layunin. Sabihin natin da'wa o ano pa diyan, charity, fundraising. Gawin yan sa loob ng masjid. Ano kaya ang mangyayari? Ha? I-announce pa niya. Oh, bawat ako naman, may Facebook ako. Magpadala kayo ng star, stars, ha? Stars diyan. Diyan sa masjid nyo gagawin, sa loob ng masjid. Okay ba yun? Hindi kaya magkagulo? Ha? So, yung sa GCash, kayo, una mga kapatid, hindi ako nanghingi ng GCash para ako yayaman. Ha? Para kakainin ko. Okay? Naghingi ako ng GCash kay may certain objective kami, yung inshallah, maybe after Ramadan, about more than 10,000 na gather na ko na sa GCash ko. Para ito sa aming purpose na da'wa, yung mga new Muslim, i-gather namin at tuturuan namin sila sa basic sala sa Islam or basic Sharia sa Islam or the fundamental of Islam, tuturuan namin sila and to teach them what is comparative da'wah. Yan ang objective namin. Inshallah, maybe we will start after Ramadan, inshallah. Okay, yan ang kadahilanan na humingi ako ng GCash. Pero kung matapos na yan, brother, tanggalin ko na yung GCash na yan eh. Nagbigay ng fitna yan. Para bang ang mga issue sa mga kalaban ko, hindi na sa topic na dinidiscuss ko eh. Hindi na sa topic o ano bang punto na aking ipaparating sa kanila, kundi nandoon na sila sa GCash magtirada eh. Para daw ako magkakapera. Oh. So inshallah, pag maabot na namin ang aming target na magkakaroon kami ng special class sa mga new Muslim, ha? Maybe by after Ramadan, inshallah, amin na itong tanggalin ng GCash na yan. Nakuha na ko kay yung mga katunggali ko na wala silang mabanat sa akin, doon sila titira sa GCash ko. Okay? So, ang punto ko, mga kapatid, na kung ang pagbibigay sa Islam ay obligasyon sa bawat Muslim. Sadaka, iba yon sa paghihingi. Sabi nga ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung ang isang Muslim ang hindi marunong magbigay ng sadaka, he owned a bad hand. Mayroon siyang masamang kamay kung hindi siya marunong magbigay ng sadaka. Even water is a sadaka. Even a smile is a sadaka.
Ha? Pero yung begging, <laughs> ikot-ikot pa begging, iba, it's generally discouraged ho sa Muslim ang pag, ano, sa mayroon nga dyan sa Abu Dawud, sabi nga sa Abu Dawud, nabasa ko na if you are begging, you are begging yung nagbabaga ng ano, uling, uling nagbabaga. Oh. At sabi naman ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay sa Sahih Bukhari, na ang kamay nga nandoon sa ibabaw, much better siya kaysa sa ilalim. Nang ibig sabihin na yung begging is highly discouraged po sa mga Muslim. Pero kung talagang nangailangan ka, wala kang kakainin, nagugutom ikaw, eh, hingi ikaw, brother o sister, ha? Na dumating ikaw sa isang lugar, naubusan ikaw ng pamasahe, nadukutan ikaw, manghingi ikaw. Situational po. Pero kung supposing may problema ka at pupunta ka sa masjid, eh, depende sa management sa masjid. Eh, pero diyan sa Quiapo, ang diin malaking masjid at lahat ng mga problema magsalita, eh, kung payagan ng management yun, <laughs> ang gulo siguro, di ba? Lahat ng may problema, halina kayo lahat ng may problema, sige, dito sa masjid, sabihin ninyo. Sabi naman ng isa, wala akong pambayad ng utang. Sabi naman ng isa, wala akong pamasahe pabalik sa Mindanao. Ang isa naman, eh, wala akong trabaho. Eh, diyan mo dalhin sa masjid at yung susulbahin niyo na lahat ng problema, ay ang depende na ho sa management, ay, sa management. Pero in general, kung kunin mo ang mga pera, kukolektahan mong pera ang mga membro para lamang ang income diyan, kita, ay ipadala sa isang tao o sa isang leader na siya ang namamahala diyan para siya ay yayaman, ay bawal po yun. Pero kung kuwan yan, sabi ng mga scholars, nabasa ko, mga scholars, sabi, mas kung donation man lang sa supposing pangangailangan sa kuryente o ano pa, renovation sa masjid, eh, box na lang, ilagay sa gilid yung box at maghulog na lang ang mga tao. Kaysa tuwing Friday, ipaikot-ikot mo tuwing Friday, tapos yung pera, ipadala mo kagaya nila ni Quiboloy, Soriano, Villanueva, Iglesia ni Cristo, ganyang sistema, ay walang pagkakaiba natin. Ginawa nating negosyo ang relihiyon ng Islam. Yun po ang punto ko, mga kapatid. Pero hindi po ibig sabihin na bawal po manghingi kung talagang kailanganin mo. Ha? Dahil si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he encouraged people to donate. Basta ang purpose is for the community. Ha? Gaya ng sa panahon ng to defend our religion, defend the Madina sa kapanahonan noon ay nangolekta sila ng mga ano-ano para sa jihad, dalhin sa jihad, no, to defend the community. So, sa kapanahunan ng Eidul Adha or Eidul Fitr ba yun, nalimutan ko, na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay na talagang nagmensahe. Dinala sa khutbah niya na magbigay kayo dahil ganito, ang mga babae, yung mga ginto nila, kinuha nila at binigay. So, yun, mga kapatid. O, ulitin ko, huwag natin gayahin ang mga Iglesia ni Cristo na yumaman yung mga leader, yung Soriano, yumaman ang leader, sila ni Villanueva, sila ni Quiboloy, o ano pa, Iglesia ni Cristo, yumaman sila. Dahil ho sa paghihingi, ha, tuwing may meeting. Huwag natin silang gayahin. Maraming salamat po, mga kapatid, sa inyong panonood. Inshallah, titingnan ko kung mayroon ditong nag-react. So, mayroon ditong, tingnan ko kung may nag-react. Oh, dito sa ating WhatsApp, Adrian, Assalamualaikum. Adrian, kumusta dyan? Solmaram Adipre. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Villanueva Remigio, shout out sa iyo. Sara Gumulo Norbelia, shout out sa inyo. Rinaldo Mongkatar, shout out sa inyo. So, salamat po sa lahat ng nakakaintindi. Kung mayroon man mag-issue laban sa akin, inshallah, or laban sa Islam, sistema natin, I hope also you can, ano, you can help us to defend our religion. No? Amin, amin. May Allah reward you all. Subhanakallah Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.